Kakain kayo?
Kakain ako.
Yeah.
Pero doon, Erap.
Eh, ba't di na lang dito? Masarap ang goto namin, boss.
Masarap nga. Pero mataas naman ang presyo, Erap.
Mataas ang presyo. Mura lang ang goto namin, sampung piso. Libre sabaw, libre saging, libre ahit, libre gupit. Oh, mura lang.
Anong mura? Ay ano? Ang goto ko, mahal. Niloloko mo yata ako, Erap.
Eh, hindi. Yung mahal, ibig sabihin nun, love. You will love my goto. Hindi expensive. Kanya naman pala wala kumakain dito. Akala mahal yung goto namin eh. Ha, boss, tuloy na kayo. Masarap ang goto namin. Mura lang. Kakain na kayo?
Sige, pagbibigyan kita, Erap. Pero oras na malaman kong niloko mo ko, malamang hindi ka nasikatan ng araw.
Hindi, boss. Garantisado. Masarap ang goto namin. Yo! First customer coming!
Ayos!
Boss, goto nyo.
Masarap ba ito talaga, Erap?
Ito, tanda mo, Erap. Tanda mo na mayroon isang tindero ng goto na nagpakain sa'yo ng pinakamasarap na goto sa buong mundo. Tanda mo yan, Erap. Tanda mo. Huh.
Masarap nga, Erap.
Sabi sa inyo, masarap eh.
Sige, salamat ah.
Ah, boss, sandali lang, boss. Ah, y- yung bayad.
Ito naman ang tandaan mo, Erap. Tandaan mo na may isang tsuper ng taxi na may utang sa'yo sa goto. Tandaan mo yan. Ilista mo pa kung gusto mo. Ah.
Mm. Hmm. Buti nga sa'yo, Erap.
Ay, Erap.
Kaya mo kasi magbayad eh.
Tandaan mo yan.
Hmm? Hmm. Hmm.
Ah. Yeah!